Ang dami kong naani na sili.
Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan, Japan! Ang iba-vlog ko naman po ngayon ay yung nagtanim ako ng siling labuyo. Ito yung tinanim ko. Ayan, lumaki na siya. Yung tinanim ko siya ay month of May. Ito ay month of August na to. Ayan, nakuhanan ko na siya. At yan, dinidiligan ko. Pero dadami pa yan at lalago pa. Wala pang bunga yan. Ayan ang siling labuyo. Lakas ng tubig ko, oh. Nakuhanan ko na siya ng dahon at yung nagluto ako ng tinola. Diyan ako kumuha ng dahon ng sili, panlagay sa tinola. Pero dadami ang bunga niyan. Yan ang siling, puno ng siling labuyo. Ito na siya. Ngayong month of November. Ayan, ang dami-dami niya ng bunga. Ang dami kong naani dyan. Ayan ang mga siling labuyo na aking aanihin. Ayan, mag-green-green pa ito, mapula-pula na. Kaya anihin ko na siya ang puno ng siling labuyo. Maanghang yan. Ayan. Kaani muna ako ng sili labuyo. Labuyo ba tawag yan? Alam ko, ang pagkaalam ko kasi siling labuyo. Ano sa inyo yan? Ang dami kong natatanim dito. Kahit nasa Japan ako, marami akong pananim. Kaya libre na ako sa gulay. Ang mahal ng gulay dito sa Japan. Ayan. Gagawin ko dyan, bubukod ko ang dahon at ang bunga. Ang pula at ang green. Kasi magtataglamig na dito, matutuyo lang yan. Sayang lang, kaya aanihin ko na siya.
Pag nag-snow na kasi dito, wala na akong halaman. Yung iba nabubuhay, yung iba namamatay. Itong siling to paniguradong tuyo na siya.
Masarap to ilagay sa mga
Nilutong ma- maanghang katulad ng laing, yung patis na may sili. Yan, paborito ko yan pag may sawsawan ba may sili. Basta maanghang. Ayan, ang ilagay, sili.
Ayan o.
Ito na ang mga naani ko, isang basket.
Tingnan nyo. Ang dami niya.
Ayan. Ngayon, bubukod-bukodin ko ngayon ang mga dahon.
Daming sili. Sili Canadian, sili. Bukod-bukod ko yung dahon ng sili. Pag isa-isa ko matagal. Ayan. Ayan ang sili. Yung dahon pwede sa tinola. Hmm. Ayan o. Dami niya. Bubukod-bukod ko siya. Gunting-gunting ko, tapos bubukod-bukod ko siya. Diba? Yan po ang sili. Na tinatanggalan ko siya. Bubukod-bukod ko ang green. Yan, yung mga dahon. Diba? Dami na, oh. Dami ko nang napitas na sili na.
Ito na yung mga siling na harvest ko. Napagbukod-bukod ko na. Ayan, may pula, may green pa. Ang dami ko rin na ano, no, na aning sili. Ito, ito. Dahon. Ayan, mga dahon ng sili. Ayan, ngayon ang mga na-harvest kong sili siya. Sili. Siling labuyo kung tawagin sa amin. Ayan.
Ayan, naugasan ko na. Hugasan ko na to. Naugas na rin siya. Naugasan ko na yan mga yan. Ayan. Ugas na siya kaya bibilad ko na lang. Bilad-bilad para matuyo. Ayan, naugasan ko na yan. Ibibilad ko na lang sa araw para ma itabi ko na siya, magamit ko pa sa taglamig. Kasi sa pagtaglamig wala na yan eh. Oh, ayan. Pwede ito sa tinola. Diba? Ayan, ang sili. Pula. Berde. Saka yung dahon niya.